Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. And this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matar reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 3 hanggang June 9 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So, eto na, eto na, eto na ang kinahihintay nyo, ang weekly gabay natin. Halaga, tara, tara na, hagilapin at halukayin natin ang mangyayari sa inyo sa hinaharap. Alamin at tuklasin. Let's see and watch this. Eto na. So guys, handa na ba kayo? Angel Spirit, please give me information for this sign of Scorpio. Oh my God, there's a lot of toxic around you. So there's an Eight of Swords. So there's a lot of negativities. So there's a negative thoughts, negative people around you, no? So there's a possible na kailangan lakasan mo ang pakiramdam mo. Kailangan na kumbaga kumawala ka sa comfort zone mo, no? Kumbaga wala ka sa mga bagay na kinakatakutan mo, sa mga bagay na iniiwasan mo. So may mga bagay na posible nang mangyari. So let's see. Additional messages with the Five of Pentacles. So there's a financial loss or financial crisis. So some of you guys na makakaranas kayo ng parang pagbagal, no? Ng pagbagal ng pagpasok ng pera. There's a Knight of Wands for resilience. So may mga bagay dito na kailangan tahimik ka lang. May mga bagay dito na kailangan, kumbaga low-key-low-key or something private ka muna for this moment. So may mga bagay na lakasan mo ang pakiramdam mo. Magtiyaga ka sa kung ano man ang meron ka ngayon. Additional messages. And because there's the Ace of Swords, so there's a breakthrough. So magtatagumpay ka at the end of the time. So may mga bagay dyan na liliwanagin lahat ng mga plano or may mga bagay na gusto kang tuparin, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na parang there's a stairs, no? Parang nandun ka sa point na parang binibigyang kaliwanagan lahat ng mga bagay for you. Kumbaga, unti-unti ka nang paakyat ng paakyat, no? Patungo sa tagumpay. And of course, sinasabi dito, maraming pumapasok ng mga ideas or opportunities sa'yo. Kumbaga, keep it up, the good work. So, there's the Seven Wands for protection. So, you are being protected na sinasabi, pagdasal mo, no? At magmuni-muni ka na kailangan mo ng mga gabay, no? Humingi ka ng gabay, protection.
Additional messages. So there's a Ten of Wands. So there's freedom, no? From a toxicity. So there's a something, kumbaga, renovations or something, relocation. So may mga bagay na parang or it's either maglilipat ng bahay ha, or either guys, kumbaga meron dito makakaalis na sa situation. No? Kumbaga no more pain, no more struggling. And the King of Swords, there's a mental clarity, being wise, no? Kumbaga ngayon wise ka na, hindi ka na takot sa mga posibilidad, bagkus nag-iingat ka na. Ganon! So let's see what is the Five of Pentacles. So there's the Star card for a wish fulfillment. So may mga bagay dito na may isa sa katuparan mo na. May mga bagay dito na unti-unti mo na makikita ang magsisilbing kasagutan katulad nito, no? Ang bagal man ng pasok ng finances for you, <coughs> excuse me, pero eventually makikita mo ang kahalagahan ng mga bagay sa paligid mo na nandun lang pala ang susi, no, patungo sa tagumpay at magbukas ng mga bagong oportunidad. Ganon. Kumbaga sinasabi sa'yo dito, kumbaga binibigyan mo na ng kumbaga opportunity ang mata mo para masilayan at makita ang ganda ng hinaharap. So let's see what is the Knight of Wands. So there's a judgment for a wake-up call or inner calling. So there's a pay attention, no? Kumbaga pinapakitaan ka dito na kailangan mo mag-pay attention sa lahat ng paligid, sa paligid mo, no? Kailangan pagtiyagaan mo, kumbaga kailangan maging tahimik ka sa mga plano or mga gusto mong gawin sa buhay mo. There's the Ace of Swords represent the Hierophant, so there's a lesson learned and there's an education. So may mga bagay man na natutunan ka from the past, ayun yung kailangan mo munang i-clear out lahat ng bagay bago ka mag-proceed for another eksena, no? For another session. So may mga bagay dito na kailangan tignan mo kung ano yung mga bagay o posibilidad na mangyayari. At sinasabi sa'yo dito na makikita mo ang ganda ng plano at ganda ng magiging eksena mo sa hinaharap. The Seven of Wands represent the Knight of Swords. So there's an anxiety, so sleepless nights. But eventually, guys, you are being protected. Kumbaga, nagagawa lang to ng mga negative thoughts or something overthinking or being paranoid. So there's a two of with the partnership. So some of you guys, kumbaga may mga bagay dito na about sa partnership na parang makaka-recover na kayo or something, makaka-move on na kayo sa nangyari sa'yo sa nakaraan. Kumbaga, binago kayo ng eksena eh, no? So there's a Knight of Swords and of course the King of Swords. And of course, there's the Seven of Swords. Mag-ingat ka lang kasi there's a sneakiness, there's a cheating lying on you. Maging aware ka sa lahat ng mga bagay o tao sa paligid mo dahil hindi mo alam yung mga tao na nasa paligid mo ay binubudol at inuuto ka lamang. No? Ito yung sinasabi, maging wais ka, maging matalino. And of course, the Fool card is a leap of faith, no? Kumbaga, magtiwala ka sa process and progress. At the same time, magtiwala ka sa bagong bukas na inilaan sa'yo ng ating universe. So, something, di ba? Kumbaga, there's something surrender, no? Pero pinabayaan at bahala na ang ating Panginoon na kumbaga, Bigyan siya ng mga opportunity dito, pero eventually, kumbaga, bibigyan siya ng bagay na alam niyang napakahalaga. Like a diamond shining. <coughs> Ganon. <coughs> Mas mahalaga, mas mahal pa siya sa gold. So let's see what is the additional messages for Knight of Wands and of course the Judgment. <coughs> Excuse me. Nasa mid ako. Inom ako ng water, guys. Wait lang. Okay. So let's see what is the Knight of Wands and of course the Judgment. What is the Knight of Wands and the Judgment? Represent what? Justice. See? Karma. Hustisya. No? Papabor din sa iyong sitwasyon. Magkakaroon ka ng balanse at magandang eksena dito. At sinasabi sa'yo dito, maniwala at magtiwala ka. No? Sa mga bagay o sitwasyon na nasimulan mo na. Kumbaga magtiwala ka, magtiyaga ka sa kung ano man na meron ka ngayon. Kumbaga, this is the something on pay attention na kailangan mo magtiwala sa ating Panginoon, sa ating gabay. The Ace of Swords because the Hierophant represent the Two of Swords and indecision. May mga bagay na nahihirapan ka magdesisyon, pero eventually, basta natuto at alam mo na yung position mo or something, yung situation mo. Alam mo yung grounds mo, 'di ba? Kumbaga magdesisyon ka na alam mong feel safe ka. So let's see what is the Seven of Wands and of course the Knight of Swords. See, there's the Sun card. Bibigyang linaw, bibigyang magandang kaganapan sa iyo ang lahat ng mga nangyayari sa iyo ngayon. So, kumbaga, lahat ng mga bagay na yan ay isang imahinasyon lamang, ilusyon. No, yung mga negatibo sa paligid mo. Kumbaga, kailangan mo i-wash out yan. It's either kailangan mo mag-cleansing, no? Baka mahimasmasan ka. So let's see what is the Ten of Swords and of course the Two of Cups. So there's the Empress card, a rebirth, no? Magkakaroon ka ng panibagong bukas, panibagong eksena dito. Mukhang ipapanganak na ulit ang panibagong ikaw. Ganon. Kumbaga isisilang ka na ulit ng, kumbaga, bago at fresh. New, there's a brand new. Ganon. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Strength card. Lakasan mo ang loob mo. Maging matapang ka this time. This is the Eight of Cups. You need to surrender everything. No? Kailangan mong pakawalan yung bigat, worries, doubt, fear. Lahat yung mga bagay na yan kailangan mo pakawalan. Kailangan mong maging malakas at maging matibay ngayon. And there's a King of Cups, there's a devoted, supportive person. So at the end of the time, itong tao na to ay talagang mahal na mahal ka, no? At the rest of your life. There's a Ten of Pentacles, and there's a long-term success and long-term investment. And there's a financial security, no? Pangmatagalan talaga to. So let's see what is additional messages for the outcome for career. For career and For career and money, there's a Queen of Wands by confidence. So may mga bagay dito na magdadala sa'yo ng katuparan ay yung kumpiyansa. There's a Nine of Cups with a wish fulfillment. Pagtupad sa mga pangarap mo. The more na confident ka, the more na magsasucess ka. Ganon. At the same time, there's the Seven of Pentacles, there's a harvest time. Lahat ng mga bagay na pinaghirapan, pinagpaguran mo, at the end of the time, may lahat ng mga bagay na ay may kabayaran. So, ito na nga. Additional messages about sa love life. So, there's the Page of Pentacles by investment. So, kumbaga nag-invest ka for your love life or kailangan mo mag-invest for good, there's a Two of Wands by choices, no? Ikaw yung pipili ng isang bagay na alam mong pangmatagalan lang. Itong tao na to, kumbaga kung talagang siya ang gusto mo, ilaban mo. So, let's see. Additional messages about sa love life. So, there's the Wheel of Fortune. So, there's a something, a destiny is yours. Talagang nakatadhana talaga at nakalaan tong tao na to ay para sa'yo talaga. Diba? Talagang, diba? Paikutin, baguhin, no? Libangin or lituhin man ng tadhana, sa'yo talaga babagsak ang eksena. So, let's see. Additional messages about sa health. About sa health, there's a Chariot card for your actions. So, talagang parating na, no? Magiging maganda na ang takbo ng eksena. There's an Ace of Wands for a new beginning. Magiging maganda na ang health issues mo dito, guys, no? Magiging balance na. There's a something to joining forces by the universe. Talagang pinapakita sa'yo dito na magkakaroon ka ng good health. And of course, yun nga, good health. Char. So, let's see what is a magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? Ask for what you want. So, kailangan mong humingi sa ating mga gabay lahat ng mga bagay na gusto mo. Yung mga hinahangad mo, maaaring ipagkaloob sa'yo ng universe, no? And there's a practice, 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 no? Enhance your ability and polish your skills, no? May mga bagay dito na parang the more na ginagawa mo yung mga bagay na gusto mo, the more na na-enhance, natututo at lalo kang humahasa, no? Sa iyong katangian or kadakilaang gawa, no? So let's see what is the yin and yang oracle card. And there is an information with self-care. So, alagaan mo yung sarili mo. So, kumbaga, the more na inaalagaan mo, the more na minamahal mo yung sarili mo, the more na gaganda ang takbo ng buhay mo. There's a lack and doubt. So, see, alisin mo yung, kumbaga, pagdadalawang isip or pag-aalinlangan sa sitwasyon. Kasi yung nagbibigay ng blockages and there's a cold and of course detachment. Kailangan mong kumawala sa mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado. 'Diba? Kung alam mo nanlalamig yung sitwasyon, bitawan mo. Ganun na lamang yon. So let's see what is additional messages for synchronicities. Ang daming energy na nasagap, ha? Kaloka tong energy ng Scorpio.
Finances, love life, and career and health to. Additional messages. And there is a storm, no? May unos, no? Susubukin kang buwagin, susubukan kang sirain, no? May mga bagay or sitwasyon na parang susubok sa'yo sa eksena na to. And there's a gather, no? Kumbaga, may mga bagay na parang, kumbaga, inahain talaga sa'yo para hubugin ka sa kung ano man ang meron ka ngayon. And there's a storyteller, no? Ikaw yung magsisilbing, ano, kumbaga, yung author, no? Parang ikaw yung magkukwento o ikaw yung gagawa ng sarili mong kwento. Kaya ikaw yung gagawa ng isang bagay na alam mong ikagaganda ng istorya mo, no? Kumbaga, yung buhay mo na yan, kontrolado mo. You are being creator and you are being destroyer. So, mag-ingat ka sa lahat ng gagawin mo actions eh. Kasi lahat ng mga bagay na yan ay makakaapekto in the near future mo. So, let's see what is additional messages for Archangel Michael. For Archangel Michael messages for you. And prayer will help you from your situation, no? Ang pagdarasal daw ay makakatulong sa sitwasyon mo. Positive thought create a positive result, no? Always think positive kasi malakas ang atake niyan, no? Nang sa ganun maging maganda ang kalalabasan ng eksena. And take your time to making decision, no? Kailangan mo ng oras at panahon para makapagdesisyon sa mga bagay-bagay. Kailangan mo pagmunihin, pag-isipan at i-surrender sa ating divine. Romance angels represent what? Romance angels represent new love is coming and there's a passion na talagang ipapakita sa iyo yung ganda, love, and care and tenderness. Charis. Kumbaga sinasabi sa'yo dito guys na maaaring this is a new love or something na parang binago kayo ng pag-ibig or sabi or some of you guys na parang itong tao na to babaguhin siya ng karanasan niya at parang magiging brand new, no? Pero there's something brand new here. So let's see what is the chakra. And there's a trickery, see, mag-ingat ka, may manloloko at may mga taong lilinlangin ka. And there's an expansion, papalawakin ang iyong kaisipan, papalawakin ang iyong karanasan dito. And there's an abundance, na magiging masagana ka. Pero kumbaga parang puzzle or something, kumbaga mayroon kang papasuking lugar na parang malilito ka sa mga pagdadaanan mo, pero eventually, nandun yung success, no? So let's see what is additional messages. Parang mapanlinlang na sitwasyon, parang ganon. Yun pala, tinitest ka lang na sa taas kung ano yung magiging desisyon. So let's see what is additional messages for energy. And there's a man holding a heart. So if you were a man, no, yung taong mahal na mahal mo yung person mo. If you are a man, if you are a woman, mahal na mahal ka ng person mo.
And there is a door to romance. Bukas ang pintuan pagdating sa buhay pag-ibig for you, ha? Don't you worry. Kumbaga, kung nasasaktan ka ngayon, kung single ka ngayon, kumapit ka. There's a the thinking woman. Overthinking ka, ti, paranoid ka. <laughs> If you're a woman. Oh my God. So let's see what is the Moonology. For Moonology represent what? Confidence is your key to success, no? Ang kumpiyansa na yan ay magdadala sa iyo sa success and a fairy climax approaches. So talagang may mga bagay na paganda na ng paganda yung takbo ng kwento ng buhay mo ngayon. And there's a surrender to the divine. I told you so. Na kailangan mo pakawalan, bitawan ang mga lungkot, yung mga worries, doubt, and fear mo. Pakawalan mo yan. Angel's answer represent what? Angel's answer represent what? Unlikely, may mga bagay na hindi mo nagugustuhan or hindi mo magugustuhan. Pero eventually, if you believe, you get it, no? And there's a choose new direction. Magkakaroon ka ng mga bagong direksyon. The more kasi natatakot ka sa situation, the more na parang hindi ma-unfold yung mga bagay na dapat ma-unfold. Okay? So let's see what is additional messages. Parang yung sinasabi na let go of your fear now. Labanan mo yung takot at pangamba mo. Humarap ka sa mga bagay na iniiwasan mo. Diba? The more kasi na iniiwasan mo siya, ilalagay ka doon ng Panginoon sa bagay na yon. Kaya, kumbaga, maano siya eh, kumbaga, madidelay siya eventually, pero makukuha mo pa, kumbaga, darating pa rin sa iyo opportunity na yon na yung mga bagay na kinakatakutan mo, haharapin mo yon. And there's a boundary. So, kailangan mo mag-set ng boundaries. At the same time, there's a love. The love can exist. At the same time, there's an inner self, no? Kumbaga, papalawakin ang iyong sarili dito, no? There's a something expansion of your inner self. So, let's see what is additional messages. And there's an health, no? There's something, a will honor to the physical vessels that enshrine my soul. Ibig sabihin dito, maaaring yung mga karamdaman, may mga karamdaman mo sa iyong katawan ay maaaring humilom na. Or may mga bagay dito na kailangan mo mag-pay attention sa sarili mo, kailangan mo ng exercise, tamang diet, or something na nakakasama or nakakabuti sa sarili mo, kailangan mo mag-pay attention. And there's a doubt, see? Yung fear or something, yung pagdadalawang isip, lahat ng mga bagay na yan kailangan mo pakawalan kasi hindi mo makikita yung totoong kasagutan. So let's see what is additional messages. And there's a counseling. So, kailangan mo makinig sa something advices, inner voice, and there's a family related or you are being family oriented. Oh. So, let's see what is additional messages. So, there's a water your garden. So, sinasabi dito, there's a rest, body care. So, kailangan mo ng pahinga, alagaan ng sarili mo, pangalagaan ng katawan mo. And there's an emphatic star seed. May mga bagay na hindi pa napapanahon sa'yo, may mga bagay na para sa'yo talaga. So, kumbaga kung ano yung mga bagay na hindi para sa'yo, huwag mong tanggapin. Huwag kang mag-assume. Archangel Raphael messages.
Archangel Michael messages. Archangel Raphael, sorry. Do more research. So, ibig sabihin dito, alamin at tuklasin mo yung mabuti at ikabubuti ng health issues mo. 'Di ba? Yung mga bagay or healthy, yung mga bagay na makakatulong sa'yo for good and of course, para ma-boost yung confidence, ay para ma-boost yung ano mo, yung immune system mo, ganon. Jesus loving quote says, "Ask and shall be given to you." Kung hindi ka lalapit sa ating Panginoon, hindi niya malalaman yung mga bagay na dapat mong kumbaga makuha o dapat mong malaman. 'Di ba? Ganon. Kumbaga, kailangan na lumapit ka sa ating Panginoon para alam niya, no? Which is alam niya naman niya. Pero may mga bagay dito na kailangan mong lumapit sa kanya, no? Para makita kung hanggang saan, kung ano yung mga bagay na hihilingin mo, ano yung mga bagay na i-surrender mo sa kanya, kung ano yung mga bagay na hinaing mo sa kanya. Kumbaga, kailangan mong kausapin siya, no? Para gumaan ang iyong kalooban. Yun yung ipagkakaloob sa'yo, yung kagaangan sa kalooban mo. Dahil the more na bit-bit mo yan, hindi ka gagaang. 'Diba? So let's see what is the angel's number. Angel's number represent what? 1111! Wish coming true. So talaga matutupad yung mga pangarap mo. Talagang may isa sa katuparan, you're in for a lucky break. It may come as a happy news experience, new opportunities, and exciting acquaintance. You will find yourself in the right place and the right time. It's not no coincidence, but a gift from the fate. So see, kumbaga ito yung gift sa'yo eh. Hindi ang coincidence yung lahat na nangyayari sa buhay mo. Hindi coincidence yung nilalapit ka sa mga bagay na kinakatakutan mo, sa mga bagay na iniiwasan mo. Bagkus, gusto ng ating Panginoon na harapin mo yung bagay na kinakatakutan mo mangyari. So ito na nga, no? Para matupad yung mga pangarap mo, ito yung regalo sa'yo ng universe na dahil sa pananampalataya at tiwala mo, <coughs> ito na, ipagkakaloob sa'yo. So let's see what is the messages of life. <coughs> Oh my God. Messages of life represent what? Everything changes. Ito na, babaguhin talaga ang eksena at kaganapan sa buhay mo. <coughs> As hope light radiates from my heart, it illuminates those around me and transforms every situation I encounter. I maintain positive attitudes in spite of any difficulties I may perceive. No matter the circumstances, I remain a source of true joy. Everything changes when it is about of the light of the divine. So see, lahat ng mga bagay ay babaguhin sa'yo, no? Na may kaliwanagan, kaayusan, at may kapayapaan. <coughs> So guys, this is a weekly gabay for the month of June 3 hanggang June 9 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!